Sizzling scallop, nakakain na rin ba kayo ng ganitong luto?
So,
Ako'y bumili ng isang kilong scallop worth 250 pesos. So yan ay half shell na. So ganyan daw talaga ang bentahan nila para nga naman hindi mabigat yung shell sa kiluhan. So ayan, hinugasan ko ng tatlong beses, nilagyan ko ng panimpla, black pepper saka soy sauce, saka ko minarinate ng 10 minutes.
ground
At saka ko siya ito prinito ng konti para lumabas din yung kanyang katas. Tapos saka ko ito sineparate. Ayan, in-strain ko para matanggal yung kanyang sauce dun sa lagayan.
So,
Tapos saka ako naggisa ng bawang sibuyas, red, green bell pepper at meron ding green sili.
Tapos
So mas masarap kasi kapag maanghang ang sizzling. Nilagay ko muna yung sauce para maluto yung mga gulay, saka ko sinunod yung meat. Mga 3/4 kilo na lang pala yung meat dyan kasama yung shell kasi yung 1/4 hiniwalay ko para i-bake ko naman. Tapos naglagay ako ng oyster sauce. Tapos nung naging ganyan na yung kulay niya, so naka-ready na yung separate na lagayan ko ng sizzling at may butter yon. Saka ko na itinransfer doon yung aking pinrepare na pang sisig. Ayan o. So, kunting lagay na lang ng lemon. Tapos niluto ko lang din dyan ng konti at nilagyan ko ng toppings ng egg. So, talagang sizzling yung kinalabasan niya at napakasarap talaga niyan. So, first time ko makatikim ng scallop.
At
Sulit yung ganitong luto. So, medyo mahal siya kasi nga liliit ng laman pero ayos lang. At least nakatikim ka ng ganitong luto. Try nyo din yung ganitong luto sa scallop at sigurado magugustuhan nyo din kagaya ko. Kain po tayo!